Francine Diaz! Magandang gabi, San Jose! Sa akin bigla, sa end ng song.
Laman ng usap-usapan ngayon sa social media ang di umanong pananapaw at pagsingit ng kapamilya actress na si Francine Diaz sa O P M band na Orange and Lemons sa isang L G U event sa San Jose Occidental, Mindoro. Sa mga video na kumalat online, naghahanda na ang bandang Orange and Lemons para mag-perform nang biglang lumabas sa stage ang actress na si Francine Diaz para batiin ang audience matapos siyang tawagin ng host. Mapapansin sa likuran niya na tila nagdidiskusyon ang Orange and Lemons sa staff. Sumenyas naman si Francine na i-play na ang musika para sa kanyang performance pero patuloy ang pagdidiskusyon sa kanyang likuran at tila hindi siya pinapansin ng mga ito. Dahil dito, napilitan si Francine na kumanta ng walang musika o mag-akapela.
Can we play the music? I close my eyes, see the lights, see the party, the ball gowns, see you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go! When I first saw you, I closed my eyes and the flashback starts standing there. Palakas po, please! Thank you!
Makikitang inis na sinenyasan ng vocalist ng banda ang mga kasama niya para umalis sila sa stage.
See you make your way through the crowd and say hello. Governor. Hanggang sa muli, San Jose! Good night! I'm out!
Matapos ang pagkanta ni Francine at nagpaalam sa audience ay bumalik na sa stage ang Orange and Lemons. Makalipas ang ilang sandali, ipinahayag ng bokalista ng Orange and Lemons na si Clem Castro sa mga manonood at iba pang mga artist na aralin kung paano igalang ang ibang performer. Anya, gusto ko lang manghingi ng paumanhin pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist. Kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Respeto lang ba?
Ikinagulat naman ng audience ang naging pahayag na ito ni Clem dahil hindi nila inaasahan na ganoon na lamang ito kaprangka sa kanilang pagsasalita laban kay Francine. Sa kabilang banda, may ilang mga netizens ang naniniwala na ang insidente ay dapat isisi sa host at sa mga organizers ng event at hindi kay Francine Diaz, na tinawag lang naman siya kaya maaaring hindi niya alam na magpe-perform na pala dapat ang banda. Sa ngayon ay hindi pa naman naglalabas ng pahayag si Francine Diaz at maging ang mga organizers sa event sa San Jose Occidental Mindoro hinggil sa nangyaring pananapaw. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.